Magandang umaga mga K N V. Uh, gala-gala muna tayo dito sa uh, uh, gala-gala. Uh, tingin tayo dito sa mga saging. Tingin-tingin muna tayo dito sa mga puno ng saging. Kung may mga bagong bunga na ba? Meron doon, oh. Maliit. Ang bilis tumaas ng mga damo. Ito. Wala pang bunga ang dito na side. Meron doon isa, dalawa, tatlo, apat. Wala. Dito na side walang bunga. Yan. Doon yata sa baba. Ito malaki na oh, pero hindi pa nagkaroon ng puso. Ay, meron na. Hindi nabalot. Tsaka dito pala sa baba, oh. Marami pala dito. Yan oh. Pwede na tong anuhin, katingin.
Ito parang may sakit to. Maliit lang yung bunga. Ito. So may mga bunga na rin mga K N V. May mga bago. Yung iba, yung, yung iba hindi pa na hindi pa naalis yung mga puso, pero sira yung isa. Oh. Ito okay naman siya. Ayan. Uh, napagod ako mga K N B, pasensya na. Wal-, hindi ako masyadong makapagsalita, nakapagsalita. Galing ako nagtapping. Kaya yan, yun lang muna. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.